Tan, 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 tan! Miskwela na si Agatha! Tan, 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 tan! <laughs> Hinduta karon mi eskwela oy! Kay lami kayo akong baon! Cotton candy! Tilawan daw be? Mm, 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 ah, lamia oy! Twinkle, twinkle, little star! <laughs> Welcome to my humble school! Wala pa ako mga classmate bay. Ako gyud early bird. Naa jud reward si Ma'am ani sa kuha ba kay sayo man kay ko naabot. Gwapo jud kaayo ba basta lami ako ang baon. Kay sayo man kay ko mo mata labi na og paborito na ko nga cotton candy. May gani kinang hugas ko og plato. Mao to gipabaunan ko ni kuya aning cotton candy. <laughs> Ma-perfect jud ko ron sa test ba feeling nako. Kay lisod pod, lami gud kaayo ko og baon cotton candy. Maganahan naman ko mo eskwela ni. Bidaw be, moadto na ko sa room. Mugreet na ko ni teacher. Excited na jud kay ko mosulod ba? Taysa, mingaw lagi kayo ang eskwelahan ay. Wala jud estudyante bisag isa. Unsa na day oras ron? Sayo ra siguro kay ko no? Kay wala pa man si teacher. Wala pa pud ako mga classmate. Oh, sirado pa jud ang classroom oh. Nakalock pa jud pa. Ah, maglingkod-lingkod sa siguro ko ay. Magpaabot sa ako ni teacher diri sa my flower vase. <laughs> Let's go and around and round and round, round and round. Let's ride in the bus, go round and round, round and round, round and round. <laughs> Howdan ako mo kanta oy. La, akong cotton candy, nagpilit lagi ni bay. Uy, uy, garaa sa cotton candy oy, nagkiskis bay. Uyab siguro ni sila no? May pa ang cotton candy, nagkiskis na. <laughs> Unya na nako ni kaunon akong cotton candy. E nag-abot ta sa akong mga classmate. Kay paibugon man ako sila ani. Asa naman to akong mga classmates oy? Ganiya ra ko ko diri naglingkod-lingkod bay. Wala pa jud sila nangabot. Asa man sila ron ay? La, naalagi mga bata dito abay. Bidaw be, adto man daw nako mga bata dira abay. Nagdula-dula ra lagi sila nga ting klase man ron. Ay, dili man day nako ni classmate. Hoy, mga bata, wala lagi mo naka-uniform.
Eh, wala mo kay klase ron, ngano na man ka diri?
Naka-uniform pa gyud.
<laughs> Time pa, nganong wala day klase karon?
Hapit naman kong kalag-kalag.
Mao na, kay absinot man.
La, ulawa oy, wala day klase ron. Siya nga oy, wala day klase ron. Dili na hinuon ako ni mapaibog sa akong mga classmate ako ang cotton candy. Puta oy, imbes karon ra ta ni eskwela, wala pa jud klase.
Uy, hala.
Saya nga karon oy. Eh, kustan?
Hala, ni eskwela lagi ka. Bisag walay klase.
Ana man ang buutan nga bata, bisag walay klase, mo eskwela gyud. Unya ikaw?
Utan gihapon, sige ra mga ni kag absent kay magsige ra kag ligog sa pa.
Magbuot day ka, imuha ba dining lawas?
Time pa. Unsa din na imong gidalaga ta?
Ay, kine, cotton candy. Unyag lami, imo.
Ako, kay ako man ang kuhaon.
Kung kakuha ka, gusto ka aning cotton candy, pagpalit!
Be! Ay, dili di ka mo tuo nga makuha nako. Be.
Lo, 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 lo!
<laughs> Unya, nakuha naman ako ne. Ako na ne. Mmm, kalami.
Uy, uy, kustan ba? Ambi na ako cotton candy ba? Ako ang yan ang balon!
Kine? Mm. Mm.
Ah, gibaang nalaga ni mo na gurot, kustan!
Ay, sorry, nakaon. Bye-bye.
Ah, kustan ba? Ilang taon na lang ang pagkaon? Ah!